Hello, mayong hapon mga boss. Ah, nakadaog ba mo sa seven four six na result karong five P M mga boss, no? Mali atong pahabol da. Ang atong gipahabol kay mali giligas. Ang atong gipahabol, ingon ko sa inyo ang ganyan mga boss, pagpahabol nato sa five P M draw, no? Basin mag series pattern. Ang atong gipick mga boss kay mao ni, no? Atong giparespetaran sa inyo ha kay seven six zero. Mao man na yung series pattern mga boss, mali atong gipamares, no? Sayang oy. Ha, mali ang gipamares nato kay zero. Pero mga boss, ingon ko sa inyo ganina pagpahabol nato na balikan yung lantaw ato ang mga gi-upload na video. Unya dito sa tuang guide pattern pag gate three o gate two mo. Unya, ganinang buntag pag-upload nato sa video, ako nang gi-explain sa inyo ha mga boss ang atong guide pattern ha. Ingon ako sa inyo ha, pag gate two, gate three mo sa atong guide pattern. Naa diri ang six seven four. Ingon ko sa inyo ganiha, six seven four og seven nine one. Okay, ingon ako sa inyo ganiha. So kung naka-gate three mo karon sa ato ang guide pattern, kung nag-review mo og balik, congratulations sa inyo mga boss kung naka-pick mo aning gate three nato na six seven four. Klaro kayo na mga boss, oh, six seven four. Okay, gate three siya karong five P M mga boss ha. Nag-gate three. Kung naka-gate three mo mga boss, uh, naka-gate three mo, congratulations sa inyo mga boss, no. Sa two P M mga boss kay nag-gate two siya, no mga boss, nag-gate two. Always ba ako gingon sa inyo pero mga boss na pagkuan mo, pag gate two, gate three mo sa tuang guide pattern. Di ba? Nag-explain pag ginako na sa inyo ganina. Ingon pag ko sa inyo na six seven four na dira six seven four. Okay, respeta rin ninyo. Okay, sa two P M kay seven one seven, pasok ang one seven, no? Nag-gate two. Karon nag-gate three na gid siya. seven four six. No mga boss, seven four six. Yan, seven four six, nag-gate three na gid siya sa five P M. Kung nag-review mo balik mga boss, nag-ingon mga sa inyo na review mo, reviewin niyo balik ato ang mga gipang-upload yan na buntag. Kung naka-review mo, ah, congratulations sa inyo mga boss. Ang five mga boss missing. Remind na ako, five missing. Base karon ni tagak sa alas nuwebe ang five. O, respetarin niyo mga boss kung ganahan mo, okay? Pagpahabol ta mga boss sa para sa nine P M, sabay lang gihapon mo sa mga ganahan mo sabay, no? Sa mga willing mo sabay sa atong mga kombinasyon, sabay lang ninyo mga boss, okay? Hatag na ta mga boss og para sa uh, nine P M draw. Congrats mga boss ha, kung naka-gate three mo ana, uh, ako nang giingon sa inyo ganina. Gi-remind pag ginako na sa five P M, nabalikin nyo.
Og lantaw ang atong gi-upload na video. Mali lang atong pahabol karon mga boss. Nag nagingon ba ko sa inyong mga boss na basig basin mo series pattern. Ang result man good kay seven seven sa two P M, seven seven. Ingon ako sa inyo ha, basin mag series pattern, ah, balikin niyo lantaw ang ato mga kombinasyon kanyang buntag kay gipangligasan pod no, naputay uh, one seven eight. Unya ingon pud ko sa inyo ha, na respeta rin ninyo ang seven six zero. Kay kini mga boss, ang seven six zero series pattern man ni siya sa kuan sa one seven seven. Ang ang pagkamali lang nato kay zero akong gikuha, no? zero ang gikuha nako. Pero gate three gate three siya sa kuan mga boss, wa punta ka episode siya ka episode kay nag gate three siya sa tuwa ang guide pattern. Gi-remind pa gid nako sa inyo ha. So sa mga nakapick lang ha, congratulations sa inyo ha mga boss. Pero kung tutusin pildi gid ta kay mali man tong pahabol sa kuan sa five P M, no? <laughs> Pero kung nakaget three lagi mo, nakaget three mo, gingon mo na ako sa inyo ganina, wa po ko magkulang pag-remind sa inyo ha. Kung nakaget three mo na dito, nya klaro man po kayo na sa ato ang guide pattern, no? Ah, di congratulations sa inyo mga boss. Okay, pahabol ta mga boss. Ang atong pahabol karon kay Moni. Okay, pahabol ta. Magdala tag singko. five. Okay mga boss, five seven nine atong pahabol. Duha ni kabuok mga boss ha. five seven nine. five seven nine. Okay boss, five six nine. Muna mga boss, duha ra na kabuok atong pahabol, target o rumble mo ana. Sa mga ganahan lang mo sabay mga boss ha. five seven nine at five six nine atong pahabol sa nine P M draw. Sa mga ganahan mo sabay ana, sabay lang ninyo mga boss, okay? Pag target o rumble mo ana mga boss. Pagdala mo singko mga boss, missing ang singko. Ha, kung na may kapamaris na singko, na may pairing nga ra, parisin na niyo mga boss sa nine P M. Kay basin mo buhagay na ang five. Oh, missing ra bang five masikot dun mga boss. Basin mo lahos ang kuan no, delikado pud mo lahos ang siyete mga boss karong five P M no. Ay karong five P M sa naman nine P M karong nine P M basig mo lahos ba. Basig magpares sa niya ang seventy-five no. Ang seventy-five ba. Pasok pa ang ato ang last two mga boss ha. Nakalimot na ko no. Ato ang last two na kuan seventy-four. Natay last two na seventy-four mga boss. Pasok ang atong last two na seventy-four karon ha. Kung nakapamaris mo, exact, kung nakapamaris mo eksakto, congratulations sa inyo mga boss. Natay seventy-four na last two mga boss ha. Pasok atong last two na seventy-four. Okay, kung naka-last two, nakapamaris mo eksakto ang seventy-four, congratulations sa inyo ang boss. Kaya kung gipamaris ana kay seven four eight.
Muna ipumares na ako ana seven four eight. Kini oh seven four eight, respetari po ninyo mga boss. Okay, mura na mga boss. Good luck o God bless sa uh, inyong tanan. Uh, sana ibigay ni Lolo to ngayong nine P M mga tuang pahabol, no? Aron malipay ang tanan. Okay mga boss, may mo-out na ko. Daghang salamat sa inyong tanan o God bless po mga bossing. Good luck po.